Magandang araw sa inyo. Bago tayo magsimula, isang babala muna. Ang story na ito ay may kasamang nakakadistorbong mga detalye. Kung madali kang maaapektuhan, maaring hindi ito para sa iyo. Pero kung handa ka sa isang madilim at tunay na misteryo, manatili ka dahil itong kwento ay siguradong mag-iiwan ng marka sa isipan mo. Ngayon, kung mahilig ka sa kakaiba at misteryosong mga kwento, nasa tamang lugar ka. Kaya kung interesado ka, pakiclick ang like at subscribe sa channel at i-turn on na rin ang notifications para hindi mo ma-miss ang mga susunod na uploads. Simulan na natin.
Nagsimula ang kwentong ito sa tahimik na bayan ng Kottayam, Kerala, noong nineteen ninety-two. Tulad ng maraming Kristiyanong lugar sa Kerala, ang Kottayam ay isang mapayapang lugar na may mga simbahan at kumbento na nakakalat sa paligid. Ang mga lugar ng pagsamba na ito ay mahalagang bahagi ng buhay para sa mga taong nakatira doon. Isa sa mga kilalang kumbento sa lugar ay ang Saint Pass Convent. Ito ay mayroong hostel kung saan maraming kababaihan ang pumupunta upang mag-aral at manatili. Marami sa kanila ay mga madre rin. Kabilang sa mga kababaihang ito ang twenty-one years old gulang na si Sister Ahbaya, isang dedikadong babae na dumating sa kumbento upang lingkurin ng Diyos at tumulong sa iba. Nag-aaral si Sister Ahbaya sa isang pre-degree college at tulad ng ibang estudyante, may paparating siyang mga pagsusulit. Determinado na magtagumpay, nagpasya siyang gumising ng maaga isang umaga upang makapag-study. Ipinatakda niya ang kanyang alarm, natulog at gumising bandang alas kwatro ng umaga. Pagbati sa ilang kaibigan sa kumbento, naupo siya upang simulan ang kanyang pag-aaral. Sa oras na iyon, naramdaman niya ang pangangailangan na magpahinga sandali. Iniwan niya ang kanyang mga libro at pumunta sa kusina marahil upang uminom ng tubig o magbuhos ng malamig na tubig sa kanyang mukha upang manatiling gising. Kinabukasan, nang gumising ang ibang mga madre, napansin nila ang kakaibang pangyayari. Nawawala si Sister Ahbaya.
Nang pumunta sila sa kusina, nakita nila ang isang bote ng tubig na bukas ang takip. May tubig na nakakalat sa sahig at isa sa mga tsinelas ni Sister Ahbaya na nakalapag doon. Ngunit, nasan si Sister Ahbaya? Walang nakakaalam. Lalong naging agaran ng paghahanap at di nagtagal, natagpuan nila ang isa pang tsinelas ni Sister Ahbaya malapit sa balon ng kumbento. Nang lumapit ang isa sa mga madre at sumilip sa loob ng balon, natakot siyang makita ang walang buhay na katawan ni Sister Ahbaya. Dumating ang bumbero, tinawag ang pulis, at sa huli, nahugot ang katawan ni Sister Ahbaya mula sa balon. Ang mga madre at residente ng hostel ay lubos na nagulat. Noong nakaraang gabi, nakihalubilo pa sila sa kanya sa hapunan. Nagtawanan, nagplano para sa hinaharap at naiinis sa kanyang alarm ng madaling araw. Ngayon, ang parehong kaibigan ay dinalang walang buhay mula sa balon. Dumating ang lokal na pulis na si V B Augustine bilang bahagi ng karaniwang proseso. Pagkatapos makuha ang katawan, gumawa siya ng ulat. Tinawag ang isang photographer para kunan ng litrato ang lugar at ang katawan at ipinadala ang katawan para sa autopsy. Sa autopsy, napansin ng mga doktor ang mga hiwa at pasa, natagpuan ng pinsala sa ulo at inilista ang sanhi ng kamatayan bilang pagkalunod, kahit na may pinsala sa ulo si Sister Ahbaya. Ang sanhi ng kamatayan ay itinakda pa rin bilang pagpapakamatay na may posibilidad ng pagpatay. Noong panahong iyon, maraming taong ang nahihirapang maniwala sa paliwanag na ito. Bakit magtatakda ng alarm si Sister Ahbaya para kitilin ang sariling buhay? Bukod dito, bukas ang pintuan ng refrigerator, bukas ang takip ng bote, may tubig na nakakalat, at naiwan ang tsinelas sa sahig. Lahat ay tila nagmadali. Hindi kapanipaniwala sa mga tao ang kwento. Maraming naniwala na hindi ito pagpapakamatay, kundi pagpatay. At pakiramdam nila, may nagtangkang takpan ang katotohanan, lalo na't nangyari ito sa loob ng kumbento. Ang kamatayan ni Sister Ahbaya sa kumbento, kung saan daan-daang mga babae ang pumupunta upang mag-aral at matutong relihiyon, ay pahang na hindi pangkaraniwan. Ang insidenteng ito, kasama ang pinaghihinalang pagtatakban, ay labhas na nagdulot ng kaguluhan sa komunidad. Ang isang aktivista na nagngangalang Joan Puen Parakel ay bumuo ng komite upang maghanap ng hustisya. Noong April sixteen, ang kaso ay isinampa sa Crime Branch. Pagkatapos ng ilang buwan ng imbestigasyon, ilinabas ng Crime Branch ang ulat. Inalis ang kaso sa kamay ng lokal na pulis at ibinigay sa Crime Branch na nag-imbestiga ng ilang buwan. Sa huli, napagpasyahan na ang kamatayan ni Sister Ahbaya ay pagpapakamatay.
Noong panahong iyon, naibalik na ang libing ni Sister Ahbaya at nasunog ang kanyang mga damit, kaya kaunti na lamang ang naiwang ebidensyang medikal. Gayunpaman, naging malaking bagay ang kaso sa Kerala. Puno ang media ng mga kwento at ang mga tao sa buong estado ay gumagawa ng sariling teorya kung ano talaga ang nangyari. Hindi nasiyahan ng mga madre sa takbo ng kaso. May presyon mula sa media, mga aktivista, at maging sa lipunan mismo. Ayon sa natural na proseso, ipinasa ang kaso sa mas mataas na autoridad. Ang C B I ang kumuha at nagsimula ng panibagong imbestigasyon. Nagsimula ang C B I sa bagong paraan, naghahanap ng sariwang ebidensya at kinakausap ang mga lumang saksi. Lahat ay tila maayos na umaandar, ngunit may nangyaring kakaiba at nakakagulat. Noong nineteen ninety-four, nagsagawa si C B I Officer Vargas P. Thomas ng press conference at inilantad ang isang nakakagulat na katotohanan. Sinabi niya na siya ay pinilitang ideklara ang kaso bilang pagpapakamatay, kaya pinili niyang lisanin ang kanyang trabaho halos siyam na taon bago siya magretiro. Maaari mong isipin ang kaguluhan na sumunod sa kanyang pahayag. Muli, naging malaking balita ang kaso, hindi maintindihan ng mga tao kung bakit ito nagiging ganito kalito. Saan nagmumula ang presyon? Bakit napakahirap lutasin ang kaso? Nagpatuloy ang C B I team sa kanilang imbestigasyon ng ilang panahon kahit kulang sila sa ebidensyang medikal. Pagkatapos, nagsagawa sila ng ilang dummy test, gumawa sila ng manika na may parehong sukat at bigat kay Sister Ahbaya at itinapon ito sa balon sa iba't ibang paraan. Maingat nilang itinobserbaan kung saan nasugatan ng manika at ikinumpara ito sa mga pinsala ni Sister Ahbaya. Gayunpaman, kahit pagkatapos ng mga test na ito, walang malinaw na sagot. Noong nineteen ninety-six, tatlong taon makalipas magsimula ang imbestigasyon, ang isang ulat ay naisampa. Ito ay nagsabi, naniniwala kami na dapat itong ituring na kaso ng pagpatay. Sinubukan naming lahat ng posible upang malaman kung sino ang may pananagutan sa trahedyang ito. Ngunit sa kabila ng aming pagsusumikap, wala kaming matibay na resulta. Apat na taon makalipas ang insidente, sa kabila ng pagsisikap ng lokal na pulis, crime branch at C B I, hindi pa rin alam kung ano talaga ang nangyari kay Sister Ahbaya. Tinanggihan ng naunang ulat at itinalaga ang bagong C B I team. Ang bagong team na ito ay nagsagawa ng panibagong imbestigasyon at noong nineteen ninety-nine, tatlong taon pa makalipas, napagpasyahan nila na tila pagpatay ang kamatayan ni Sister Ahbaya. Ang pinakamalaking dahilan sa konklusyon ay ang medikal na findings. Sa pagkakataong ito, hindi lamang isang doktor kundi tatlong doktor ang tumingin sa katawan ni Sister Ahbaya. Natagpuan nila ilang pinsala na hindi nabanggit sa naunang postmortem report.
Ang mga pinsalang ito ay hindi napansin noong una. Balikan natin ang araw ng insidente. Maraming madre ay nasa kumbento at napansin ang karagdagang pinsala sa katawan ni Sister Abhaya. Ang isang pagkakataon, si V B Augustine, ang opisyal na banggit kanina, ay tumawag pa ng photographer sa lugar. Masusing itinobserbahan ng photographer ang katawan ni Sister Ahbaya at kumuha ng litrato na nagpakita ng karagdagang marka ng pinsala na hindi nabanggit sa naunang postmortem. Nang ilabas ang kanyang katawan, maraming mga madre ang naroon at nakita rin nila ang mga pinsalang ito. Naitala nila ang ilang marka na hindi kasama sa orihinal na postmortem report. Pitong taon ng imbestigasyon naging malinaw na hindi pinatay ni Sister Ahbaya ang kanyang sarili, mas mukhang pagpatay ito. Ngunit, sino ang gumawa nito? Mas lalo kang mamamangha sa sagot diyan. Inamin ng C B I na alam naming pagpatay ito, ngunit hindi pa rin namin alam kung sino ang pumatay. Muli, tinanggihan ng korte ang ulat na ito. Bumuo ng panibagong team at noong two thousand five, isinagawa ang panibagong imbestigasyon. Muli, sinabi na hindi matukoy ang mga pumatay at hindi tinanggap ng korte ang ulat na ito. Galit na ang mga aktivista mula sa Action Committee. Maraming usap-usap at teorya ng sabawatan ang nagsimulang lumabas. May mga report sa media na nagsasabi na ang unang imbestigasyon ay hindi maayos na hawakan. Sinasabi nila na mabilis na ilibing si Sister Ahbaya, nasunog ang kanyang mga damit at nawasak ang kanyang diary. Naniniwala sila na hindi kumpleto ang postmortem at pinaghihinalang may mga makapangyarihang tao na nagtangkang takpan ito. Kumalat ng mabilis ang iba't ibang teorya sa Kerala. Paano maaaring maging bahagi ng kaso ang ganitong kaguluhan? Bakit nawala ang ebidensya? Muling nagsimula ang panibagong team ng imbestigasyon at noong two thousand seven, may nakakagulat na revelasyon. Sa puntong iyon, kinse anyos nang naiimbestigahan ng kaso. Maraming saksi, ngunit ang iba ay lumihis sa kaso at ang iba pa ay namatay na. Maraming suspekto ang na-interview, ngunit walang matibay na ebidensya laban sa sino man. Ngunit, biglang may isang saksing lumapit na may mahalagang clue sa kaso. Ngunit, sino ang saksi?
Ang saksi ay isang magnanakaw. Isang ordinaryong hindi kilalang magnanakaw mula nineteen ninety-two. Maaari bang pagkatiwalaan ang kanyang testimonya? Nakakagulat, hindi lamang tinuring na seryoso ang kanyang pahayag, kundi binago pa ang direksyon ng kaso. Ang lalaking ito ay si Daka Raju na inamin na siya ay nagnakaw noong nineteen ninety-two. Nagnanakaw siya sa iba't ibang lugar, ibinibenta ang mga nakawan at ginagamit ang pera para pakainin ang sarili at ang pamilya. Noong March twenty-seven, pumunta si Daka Raju sa Saint Pius Convent na may layuning magnakaw.
Ang kanyang plano ay umakyat sa bubong ng kumbento kung saan may mga tanso at kable laban sa kidlat, kunin ito at ibenta. Dumating siya sa dilim ng gabi upang isagawa ang kanyang pagnanakaw. Ngunit ang nakita niya ay kakaiba at nanatili sa kanyang isip ng maraming taon. Napansin niya ang isang tao na palihim na pumapasok sa campus sa dilim. Ang presensya ng taong iyon ay kakaiba. Nakita niya ang isang pari, si Father Thomas Couture. Ito ay nagbunsod ng tanong, ano ang ginagawa ng isang pari sa ospital ng mga babae sa ganitong huling oras? Inangkin ni Dakar Raju na nakita rin niya sina Jose Putrikail at Sister Sefi. Dito naging talagang nakakakilabot ang pangyayari. Noong gabing iyon, habang pinapanood ang kakaibang insidente, naramdaman niya ang kawalang magawa. Paano siya makapagsalita kung siya rin ay nandyan upang gumawa ng krimen? Kinabukasan nabasa niya ang balita tungkol kay Sister Ahbaya at nakita ang mga komento ng pulis. Dito niya naramdaman na may talagang mali. Pumunta siya upang magnakaw at kung magsasabi siya tungkol sa gabing iyon, kailangan niyang aminin ang kanyang sariling krimen. Gumawa si Daka Raju ng nakakagulat na hakbang. Pumunta siya sa pulis at sinabi kung ano ang nakita niya noong gabing iyon. Isipin ang sumunod na nangyari. Nang marinig ng pulis ang kanyang kwento, pinakinggan nila ang kanyang paliwanag at inaresto siya, inakusahan ng pagpatay. Gumawa sila ng simpleng teorya. Pumasok si Dake Raju sa kumbento upang magnakaw. Habang nagnanakaw, nakatagpo siya niya si Sister Ahbaya. Nang sumigaw siya, nagpanik siya, pinatay at itinapon ng katawan sa balon bago tumakas. Simple lang. Sinabi niya na pinilit siyang akuin ang pagpatay. Inalok siya ng suhol, pera, trabaho, tulong sa pag-aaral ng mga anak at maging bahay kung aamin siya. Ang kanyang scrap dealer na si Shamir ay sinabing pinahirapan din at pinilit na idiin si Raju sa lahat ng bagay. Ngunit parehong tumanggi si Daka Raju at Shamir. Nang hindi sumuko si Raju sa tukso ng pera, binalakan siyang lagutin sa pamamagitan ng iba't ibang maling kaso. Ngunit ano ang nagpapatatag sa kanya laban sa sistemang tiwali? Ito ay ang kanyang katapatan. Sa huli sa buong maruming larong ito, si Daka Raju ang nanatiling matatag sa kanyang katotohanan. Ang parehong malit na magnanakaw na pinuri pa ng korte. Mula rito nagkaroon ng bagong direksyon ng kaso. Ngayon ang C B I ay may dalawang pangunahing suspect, sina Father Thomas Couture at Father Jose Putrikail. Sa katunayan, isang kapitbahay na nakatira malapit sa kumbento ang nagsabing nakita niya ang scooter ni Father Thomas Couture doon noong gabi ng March twenty-six. Pumunta siya sa tindahan para sa tsaa at nang bumalik kalahating gabi napansin niya ang scooter sa labas ng kumbento. Sa umpisa hindi niya ito binansin. Ngunit lalo ng kadahilanan binago niya ang kanyang kwento, sinabing siya ay napilitang magsalita.
Isa siya sa maraming saksi na lumihis sa kaso. Ngunit hintayin, nang sinabi ni Dake Raju ang kwento sa pulis, alam na nila na may ilang suspek. Bakit hindi nila ito pinagsikapang imbestigahan? Bakit hindi nila sinuri ang account ni Raju kahit kaunti? O may nagsabi sa kanila na i-frame siya? Nabigyan si Raju ng pera. Sino ang may sapat na pera para dito? At ang pinakamalaking tanong, kung nagsasabi ng totoo si Raju, ano ang ginagawa ni Father Couture sa kumbento noong gabing iyon? Nagsimulang kumalat ng chismis na sinabi ni Father Couture sa isang kaibigan na silang dalawa ni Sister Sephy ay parang mag-asawa mula pa noong una. Bago pa ito, marami ng tao ang naglabas ng katulad na akusasyon. Ilang madre sa kumbento ang nag-usap tungkol dito at iba pa sa labas ay ibahagi din nila ang kanilang opinyon. Sa wakas noong two thousand eight, batay sa pahayag ni Raju, inamanan ni na C B I sina Father Thomas Couture, Sister Sephy at Father Jose Putrikail bilang pangunahing suspect sa kasong pagpatay. Pagkatapos nito, sinubukang pahinain ng abogado niyang depensa si Raju sa korte. Pinakita niyang isang profesional na kriminal. Binanggit niya ang halos ilang kaso laban kay Raju. Karamihan, siya ang akusado. Hindi itinanggi ni Raju ang kanyang nakaraan, kaya't bumalik laban sa argumento ng abogado. Itinanggi rin niya ng pinanghirapan siya. Kahit umamin siya ng nakaraang krimen, nanatili si Raju sa kanyang testimonya, determinadong makamit ang hustisya kay Sister Abhaya. Dahil sa kanyang pahayag, sina Father Thomas Couture, Sister Sephy at Father Jose Putrikail ay ipinadala sa Bangalore para sa narcotests. Ang doktor na mamahala sa test na iyon ay si Doctor Molini. Ang resulta ng test ay naitala sa tatlong C D at naipadala sa korte ng Kerala at sa mataas na korte ng Kerala.
Gayunpaman, natuklasan na ang mga C D na naglalaman ng resulta ng narco-tests ay natamper. Tinawag si Doktor Molini upang ipaliwanag ang issue, ngunit siya ay nasuspende na noon kaya hindi kompleto ang mga ulat ng narco-test. Lahat ng naroon sa narco-tests ay na-interview, ngunit lahat ay nagsabing walang nagtamper sa mga C D. Upang malaman ang katotohanan, ang mga C D ng narco-test ay ipinadala sa Central for Development of Imaging Technology o C D I T. Inaral ng C D I T ang digital na ebidensya at natuklasan na ang unang C D ay kay Father Thomas Couture. Naglalaman ito ng thirty-two minuto at fifty segundo ng recording na na-edit ng higit sa trenta beses. Ang C D para kay Father Jose ay may habang forty minuto at fifty-five segundo at na-edit ng nineteen beses. Ang huling C D para kay Sister Sephy ay may habang eighteen minutes at forty-two seconds na na-edit ng twenty-three beses.
Pagkatapos ng insidente ng pagtamper, inutusan ng mataas na korte ng Kerala ang C B I na ipresenta ang orihinal na C D sa korte sa loob ng sampung araw. Ngunit ilang araw lamang matapos iyon, ang orihinal na recordings ng narco-tests para kina Father Thomas Kottoor, Sister Sephy at Father Jose ay ipinakita sa lokal na T V sa Kerala. Hindi pa rin alam kung paano at sino ang nag-broadcast nito. Ipinakita ng orihinal na narco-test recordings kung paano pinatay nina Father Thomas Kottoor at Father Jose ang biktima ayon sa kanilang testimonya. Noong umaga ng March twenty-seven, nineteen ninety-two, gumising si Sister Ahbaya ng alas kwatro ng umaga. Medyo mainit kaya lumakad siya mula sa kanyang kwarto patungo sa fridge upang uminom ng tubig. Habang umiinom, nakarinig siya ng mga ingay mula sa kusina. Nang pumunta siya upang tingnan, natagpuan niya sina Father Kottoor, Father Jose at Sister Sephy sa isang compromising na sitwasyon. Sa sandaling iyon, bago siya makatakas, inatake nila si Sister Ahbaya ng may layuning patayin. Kinuha ni Sister Sephy ang isang paakol mula sa kusina at tinamaan siya sa ulo. Nakumpirma ng postmortem report ang pinsala sa kanyang ulo. Pagkatapos, hinila nila siya patungo sa balon at itinapon upang takpan ang kanilang krimen. Pagkatapos ma-broadcast ang C D na ito, sinimulan ng C B I ang pagtatanong sa tatlo sa kanilang opisina. Ngunit noong two thousand nine, pinalaya silang lahat sa piyansa. Nakagulat na si Father Jose ay walang natukoy na pagkakasala sa kasong ito. Mula two thousand nine hanggang two thousand nineteen, maraming pagdinig ang naganap. At noong twenty twenty, hinatulan ng mataas na korte ng Kerala sina Father Thomas Kottoor at Sister Sephy ng habambuhay na pagkakakulong batay sa resulta ng narco-test at testimonya ni Raju ang magnanakaw. Pinatawan din sila ng multa na limang lakh rupees bawat isa. Sa wakas, pagkatapos ng twenty-eight years, salamat sa isang magnanakaw, isa sa pinakamahabang kasong misteryo ng pagpatay sa India ay tuluyang nalutas.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutan i-like, i-subscribe, at i-turn on ang notification bell para updated ka sa susunod naming mga true crime stories. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli.